Hello eighteens, kahit naglabas na ng announcement ang S B nineteen na ang next destination nila ay ang Asia, ay wala pa ring tigil ang demand at request ng mga Latin countries, ng mga taga Latin countries na mag-concert sana ang S B nineteen na magkaroon ng series of concert na pagtatag sa kanilang mga bansa, tulad na lamang ng Chile, Colombia, Mexico at marami pang iba. Kaya naman narito ang mga komento ng mga Latino, Latina, talagang eighteen sila, hindi sila mga Pinoy, talagang doon sila nakatira. Tara na at basahin natin.